Tol, maayong buntag, mga tol. So magpa-brake bonding ta, mga tol. Kay murag daan-daan na gyud atong motor, tol. Hilis na ang hub nato, mga tol. So kung palit og bag-o nga brake shoe, mga tol, nipis naman na siya, mga tol, no? So dako lang gyapon og clearance. So hinay gyapon siya mo brake, mga tol. So ang tirada ni pabandingan na nato ang atong brake shoe nga daan, mga tol, para mobaga na siya, mga tol, kay sukdon na nila kung unsa ang kanipis na sa imong hub. So mas kusog ang imong brake ani, mga tol. So gamay na lang tamak nimo, pilit na siya. So mao ni gitanggal na ni idol, mga tol, kay ihanang sukdan atong brake shoe, no. So diri na sila nahimutang sa Tagum Peredo Street, mga tol. Na iyang bonding shop diri. So sudlon lang ninyong Peredo Street, mga tol. Walay laing mo bonding nga diri, mga tol, og brake og primary clutch. Ang mga sakyanan og mga motor, mga tol, tira ni siya. So tibay kay pagkatira, mga tol. So nakapatesting na ko diri og bonding sa akong primary clutch, mga tol. So gwapo kay kusgan na kayo ang motor kay gamay ra kay play ba. So, naglisod jud og tanggal si idol, mga tol, kay murag nitaya na gyud ang mga bolt, mga tol, ug mga nut. Kay kaluoy sa Ginoo, dugay-dugay na gyud niyan ang motor. 20 ka tuig na. So shout out ko, mga tol, sa akong loyal nga follower ano, si Iniro Dos Vlog. Shout out nimo, bay. Vlog vlog pa ta, bay. Okay, natanggal na niya, mga tol. Oh, mao man ni, mga tol, tanggalan niya ang brake shoe, mga tol. So muhulat lang tani og mga isa ka oras, mga tol, human na niya og bonding niya, itaod pa niya balik. Barato ra kay ang pangayo, mga tol, 100 ra.